Ayun, hello po uh, mga kalingap. Welcome to my YouTube channel. Uh, dito naman po uli tayo para mag uh, panood ng isang video, isang dating K-Boys na si Vincent Calyada. Ito pa yung mga mensahe ng mga Kalingap partners at ni Kalingap Ed at ni Kalingap Rab para kay Vheancy sa kanyang isang taong isang taon na sa Kalingap. Tara po, uh, panoorin na po natin ang kanilang mga mensahe kay Vheancy. Teka po.
Bahay po ni Vheancy. Yan, nandun po si Edu.
Ah, first time niya palang makaano dyan, makasama sa vlog. Sa vlog ng EDCY. First time pala niya yan.
Wow, grabe lakas ng dagat. Delikado talaga ito pala. Ito yung pinakabahay nila Vheancy. Oh, oh Pasko na. Pasko na. Takot ako. Takot yun. Oo. Grabe. Ito po mga kalingap. Ganito kalakas po ang
Nangyari po ito noong ano, nung huling vlogs ng EDCY. Yung part forty-eight po. Yan, kasama dyan siya si uh, Vincent Calyada.
ang dagat ngayon. So, nakakatakot to pag medyo nagkaroon ng bagyo. Diba, mga kalingap? Ito yung pinakabahay nila Vheancy. First time pa lang dito totally. Kasi hindi ako halos nakakasama po sa kanila kasi pag full-time scouter ka, puro kayo scout eh. Hindi na tayo makapunta dito sa bahay nila Vheancy. Ato! Yo, yo! Ato, yo, yo!
Nakakatuwa yung dalawa ni Ato. At yan po, yan yung mauna na mag-message kay ano kay Vheancy po. Si Ato saka si Yoyo.
Ato, yo, yo, halika. May konting interview ako sa inyong dalawa. Tanda ka naman. Huwag na kayo mag-away, kambal. Oh, may interview ako ha. Ready na ba kayo?
Apo.
Okay.
Ayusin mo yan, para.
Mm, mm, alay. Oh. Yo, yo. Ah. Sagada punta mo, sagada sama mo sa pag-vlog dito sa EDCY. Ah, ano yung nararamdaman mo at ano yung nakikita mo sa dalawa?
Magkakatuluyan sila.
Kakatuluyan sila. Ano pa?
<laughs> Talagang direct to the point na magkakatuluyan yung dalawa ng EDCY.
Sa haba-haba man daw ng prosesyon sa simbahan nila.
Ay, grabe. Ano masasabi mo?
Ha?
Oh, wala na, loading na.
Kanila po.
Oh, sa kanila, sa EDCY, sa lagi mong pagsasama sa pag-vlog sa EDCY, ano yung maano mo, masasabi mo sa kanilang dalawa?
Kami po Kuya Vincent, siyempre po nag-vlog po kami, nag-uusap po sila sa matay.
Ah, nag-uusap sila? Saan?
Parang gano'n, no?
Ay! <laughs> Grabe. Sa mata, alam na yon. Nako.
Kuni Kuya Edo, kaya titinginan sila. Napangiti na lang natin doon.
Ah, sa tinginan pa lang, napapangiti na. Kinig
<laughs> Grabe si Ato. Talagang karakter na karakter yung dalawang yun.
na.
Tapos Kuya Edo rin, tingin pa sila.
Ay, <laughs>
Pupunta po sila doon sa
Pero yung ano, yung dalawang kambal, asan pupunta?
po sa restaurant po bago nila.
Ay, bago.
Apo.
Pero ano,
Malayo.
oh, tago pa. Pero ito, ah, ayos lang kayo dyan. <laughs> Nawala yung tatanong ko sa inyo.
Hindi pala.
Hindi, may tanong ako sa inyong dalawa. Ah, kinikilig kayo pagkasama, magkasama yung dalawa?
Sobra.
Sobra?
Kinikilig ako pag. Lalo na pag nakikita ko yung dalawa.
Siya.
Mas kinikilig ako.
Bakit? Umihili. Aray, aray. Yeah. Yeah. Grabe, ang dami, ang dami, ang dami.
Ah, nakita ko balaw.
Balaw. Yan dalawa pong makulit.
Kaya Vincent. Kaya Vincent.
Ano na naman?
Saan ka pupunta? Tama na. Hindi pa kami tapos magtanong.
Ah, tatanong mo. Ha? Ano?
Anong tawag sa bunga po namin ikaw?
Ah, thank you!
Tagal mo naman.
Yay!
Bakit po ang lima ang camera mo?
Kasi nga yan yung tinatawag na five cam.
Five cam, five cam.
Ah.
Two cam.
Siya mo.
Two cam, two cam. Nananakit ka ng karate.
<laughs> Maligalig kayong dalawa.
Mahaw na po yung bibig.
Yan, ito yung pinakabahay, mga kalingap. Hello, may sasabihin. Ah,
Kaya susunod naman si Lolo. Si Kalingap Lolo.
tuwing nakakasama ka sa pag-vlog sa EDCY, ano yung nararamdaman mo sa kanilang dalawa?
Matamis.
Matamis.
Oo, lagi ko na lang yun din. Alam mo na yan, siya na yan, tulog magkakatuloy na yan. Mas na ko ito.
Oh, okay.
Ano talaga. Ano na yan?
Okay.
Um, one hundred percent na yan.
So ikaw, Kalingap Nico, anong masasabi mo sa ano, kapag nakakasama ka sa E D C sa vlog, anong masasabi mo sa kanila dalawa?
Ah, yun, ano, yung pansin ko talaga mga yung para may solid lang, yung ano para may genuine lang yung sila silang mga love team.
Ano mapapansin mo?
Galing na rin mag-Tagalog ni Kalingap Nico, no? Magaling, magaling na rin siyang mag-Tagalog. Ano, napansin ko lang na uh, biglang humina ang channel niya. Nung una ang lakas-lakas, ang dali niyang nakuha nung ano, nung one hundred K subscribers.
Hindi naman yung para may scripted, scripted yung di ba?
Oh, totoo na talaga.
Toto lang talaga. Tapos yung mabait na si Vheancy talaga, yung ano, para hindi siya mabago, yung dati pa, yung dati pa rin siya. Yung mas maganda, ma oo, mabagay na bagay talaga.
Bagay na bagay.
Kasi yung dami naman yung tao, yung sa Kalingap, madami ng tao yung ano, mahal sa kanila, di ba? Yun, tapos magkaya kasama na ako sa E D C dito, ang vlog. Siyempre masaya ako.
<laughs> Kilig na kilig. <laughs> Yan, thank you. So ito, Red Saint, may masasabi ako. May masasabi, may tanong ako. Anong masasabi mo kapag uh, nagpa-vlog dito sa E D C? Anong nararamdaman mo sa kanilang dalawa?
Ano yan? Uh,
Legit. Legit. <laughs> Hari ka pati ng bulong, ayusin mo. Legit. Yan. Ayos, ayos. Ito si Edu. Ito si Edu. Grabe yung smile ni Edu. Ito po, huling-huli mga kami, behind the scene. Yan si Edu. Kuya Robin, may tanong ako. Anong masasabi mo?
Talagang <laughs> nilahat na ni nilahat na ni ano, no, ni Vincent, no? Nilahat na yung mga kasamang K-Boys.
Nararamdaman mo kapag binablog ang E D C?
Ay, grabe talaga. Ano, kagabi pa ay na ano, maganda baga na laban sila sa yung paper dance baga. Yung iba, maganda talaga. Pati si Pia, kilig na kilig yan. Gustong gusto naman talaga na, pero maganda talaga si Vheancy. Talaga, kumbaga, meron naman ang vlog na minsan, minsan kasi mga ano ay, na vlog natin pero parang hindi gana. Parang pero pag na may, may vlog tayo, mga tinatulungan naman na ganito ay gustong gusto nang babalik-balik yan kasi maganda na ito, magandang pag-abang-abang, di ba?
Oo. Oo.
Kaya ayun,
Kinikilig ka rin.
naman kahit na may asawa naman.
Ayun, ayun pa si Edu. Kinikilig si Edu. Eds! Edu! Hey!
<laughs> Talagang sinilip ni Vincent si Edu dun.
Ayos. Ayan po.
Ayaw na matingin sa iba.
Oo, kasi yung mata niya nandun lang.
Titigan-titigan. Di ba nakita mo na ayos sa'yo?
Oo.
Ganyan sila. Di ba?
Uh, ayun, ayun, ayun. Ayun, oh, oh, huling-huli, oh. <laughs> Edo, Edo, Edo. Diyan ka lang, kita ka dito, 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 dito ka, oh. <laughs> Masaya na ba ang Edo? Masaya? Happy? Ha? Eh, ha? Pare.
Hindi kasi, na, anong naamoy na sila ng dating na amo nila. Di ba?
Oo. Si Vheancy, mga kalingap. Yan, pinabehind the scene po tayo ni Kalingap Rab. Yan, tingnan niyo po, mga kalingap. Club, di ba ikaw? Sa tuwing kasama ka sa pag-vlog kay EDCY, sa EDCY, ano yung nararamdaman mo at nakikita mo sa kanila?
Nakikita ko yung parang palapit na palapit na sila. Parang papunta na talaga sila doon sa tinatawag natin katotohanan.
Pero, Doc Love, may, may tanong ako.
Ano?
Ikaw po ba kahit matanda na kinikilig ka pa rin?
Natural. Eh, ang pag-ibig naman kahit walang pinipiling edad yan.
Oo.
Kapag nakakita ka talaga na may something talaga kinikilig ka talaga.
Pero anong payo
Tama, tama yan, Doc.
sa dalawa?
Ha?
Anong payo mo sa dalawa kung
Sila ba sila?
kahit naman sino, no? Bagay na bagay, bagay na bagay kasi yung dalawa, no?
Ba? Talaga sila.
Yeah.
Ibig sila. Yung pag-ibig at ano, sa pagkalabi nila na to, para, para manatiling buhay ang kanilang pagmamahal sa kanila.
<laughs> Bulong yung bulong, bulong, bulong. Ayan. Libang ka bro sa mga ano, mahilig ka din pala sa mga ano. Di ba na, di ba yun, yun yung sinabi mo sa akin na ano, na gusto mo magganyan, mag-alaga din ako. <laughs> Kuya Pure Health, na one year na ni Vheancy sa Kalingap, anong masasabi mo?
Ah, maganda, maganda.
Maganda ng takbo ng buhay niya. Mag-aaral na siya. At malapit na ang kanilang bahay.
Yeah, matapos to.
Siyempre, ang inaabangan natin doon ang oo.
Oo. Huwag ka magmadali. Ba't parang ikaw yung nagmamadali?
Eh, mainit na ako isang taon na eh.
Kahit may tanong ako. Ah, sa lagi mong pagsasama sa pagbablog kay Edcy, siyempre, di ba, lagi kang driver, anong masasabi mo o nararamdaman mo kapag nakikita mo silang dalawa?
Ay, sobra-sobrang kilig. Kinikilig. Sa tagal, grabe nang hindi ko na mabilang kung gaano kalaki ang kilig. Parang dait ko ano na eh. Tunaga ang kilig.
Yeah.
Sobra talaga kasi mga titigan pa lang.
Alam na.
Walang salita, bro.
Alam na. Gets mo na.
Tingin lang.
Tagdan ka ba doon?
Ay,
Ay, hindi ka sa, ano eh, hindi ka sa matay. Patay ng ilaw yung ginagawa mo.
yan. Oh, iba naman ang atin, pero yung mga ganyan, alam, alam na natin.
Ah, nice, nice.
Isang, isang tingin lang, tapos may kasamang ngiti, ayun, natin na yan.
Matik na. Ah, salamat, salamat bro, salamat. Rax, ah, di ba lagi ka nakakasama sa pag-vlog sa EDCY?
Oo.
One year na din pati ni Vheancy sa Kalinga. Paano masasabi mo kay Vheancy?
Ay, uh, masasabi ko po uh, kay Vheancy, talagang one year na siya bro.
Oo.
Pero kung ano na, kung ano siya namin nakilala nung una, siya pa rin hanggang ngayon hindi nagbabago. Napakabait pa rin. Talagang magalang. Matanda ka kami sa kanya bro.
<laughs>
Every time na makikita kami, nag-bigay siya.
Oo, mabait, mabait. So, it, so ito bro, ito pa. Anong
Tama. Kahit sinong makita niya na Kalingap Partners. Makita.
nararamdaman mo kapag nakikita mo yung dalawang couple na si Vheancy at Edu magkasama pa kapag binablog? Ano yung nararamdaman mo?
Kinikilig ako bro. Number one yung kinikilig ako kasi pag nagtitigan sila.
Matik na.
At yung uh, mga mata ni Vheancy nangungusap.
Si Edu, nagpapaliwanag.
Si Edo, si Edo naman bro, parang nag-isip ko na sasabihin niya, pero yung sinasabi niya is, kikiligin kasi malaman.
Ah. <laughs> Gra- grabe, salamat bro. Grabe, salamat bro.
Pero sigurado yan bro, yan ang bulong ko sa kanila.
Ah. Oh, yeah.
Matinding bulong yan. Nang dahil sa pag-ibig, forever sila magsasama.
<laughs> Yeah, thank you. Yun. Bro, congrats sa ang ganda ng pabahay mo kay Vheancy.
Ay, oo bro, thank you, thank you.
So, bro, may tanong
Yan, si Kalingap Rab na. Ayan. Ah, mga ano, mga nanonood na EDCY. Yung mga ano diyan, tawag dito, mga silosa, mga kung ano-anong uh, sinasabi kay Edu o kaya kay Vheancy. Ito na. Pakinggan niyo si Kalingap Rab.
nga po. Ah, uh, one year na ngayon ni Vheancy sa Kalingap. Anong masasabi mo sa uh, kabutihan ni Vheancy sa kabaitan?
Um, ang masasabi ko lang ay
Sa loob ng isang taon, si Vheancy is ganun pa rin. Kung ano siya nung una natagpuan natin, ganun pa rin siya. Napaka-humble, napaka-mahiyain pa rin. And yun, ah napaka, kahit yung ugali niya ay dati lang, pero alam naman niya kung saan siya dapat mag-improve. Ano. Uh, yun, kagaya nun, ngayon medyo may tiwala na siya sa sarili niya. Na in a sense na yung hindi siya yung mukhang ano ba, nagbago o naging mayabang. Parang,
Dati lang.
ah, parang alam niya kung saan siya lulugar. Parang gano'n. And yun yung napansin ko sa kanya. At napakasimple. Simple talaga, wala akong masabi, napakasimple. Mapansin mo naman, di ba, halos dati pa rin siya sa pagforma niya, pag ano niya. Pero wala nang problema sa akin. Sa akin naman ay ang mahalaga ay nakatulong tayo sa kanila. At one year na yon.
Yeah.
Yun, thank you po mga kalingap.
Ito, ito pa bro, may isa pang tanong. Anong masasabi mo sa love team na <laughs> EDCY? Ba't ako kinikilig ay?
Wala na akong masabi
Ayan na, ayan na. Ayan na, pakinggan niyo po.
dyan. Talagang ano na yan. Um, sobrang tindi na yan. No comment na ako kasi sobrang ano na. Um, wala na silang dapat patunayan. Ano na lang, ano na lang, um, sana bilang pang love team.
Makita na. <laughs> Salamat bro.
Kita naman natin, di ba?
Oh, kitang kita.
What you see is what you get.
Yan. <laughs> Ano, merindal, merindal. Grabe. Bro, tanong ako, anong masasabi mo kasi one year na ni Vheancy sa Kalingap?
So, sabi ko, um, nakakatuwa lang kasi matagal na pala pinagsama, ano no, ah, matagal na siya dito at saka matagal na yung samahan natin dito sa, ano, sa Kalingap family. At uh, siyempre, um, sana ano, sana mas maging mas matagal ba? Sana hindi yung kapag ka, ano na, medyo parang may, ano, medyo yung iba kasi pagka sa natapos, ano na, mas matagal na, parang
Pagkatulungan na.
ano na,
Yes, oh, tama. Tama yung ano ni Kalingap Eds na sana ano, uh, kahit tapos na ang pabahay, kahit uh, okay na, okay na ang lahat, nasa Kalinga pa rin siya, eh, ano, huwag namang magbago. Nasa Kalinga pa rin, pareho pa rin doon sa kung kailan, uh, kung kailan kailangan, dapat andun pa rin si Vheancy sa Kalingap. Ayun. Walang pagbabago dapat.
parang ano, biglang ano lang, tapos, ano, nalaylo lang.
Hindi. Nalaylo.
Ah, sana yung band namin pa rin na, ano, sana mas lumakas.
At may tanong pa ako bro, uh, kapag nagbablog sa EDCY bro, ano yung nararamdaman mo kapag nakikita mo siya, pag nakakasama mo siya?
Ano, um, nakakatuwa kasi
Too much love na yan eh. Una, saka pag nakakasama siya, ano, um, ano lang, relax lang. Kasi, ano si Vheancy, nakakano, nakakaawa yung ano niya, yung, yung mga ano niya, yung mga simpleng ano niya, yung mga L P niya, patawa-tawa lang, nakakatuwa. Nadadala ka na lang, masayang kasama, tahimik. Hindi lang pa, para, para imik.
<laughs> Gano'n kasaya si...
Talaga masayang kasama lang. Kahit, kahit gano'n lang, tumatawa, mag-ngiti lang sa gilid.
Ah, gano'n ka kasaya kapag nakikita mo masaya si
Isa lang ibig sabihin nun sa sinabi ni Kalingap Edsa para sa akin. Ah, magaang kasama si Vheancy. Kahit tahimik siya, kahit madalang siyang mag, magsalita, magaan pa rin siyang kasama kasi yun nga, panatag, uh, tawag dito. Nagkahulihan na sila ng ano in lobby, ganun.
Si.
Masaya siyempre. At ano yan eh. Partner tayo, partner. Masaya tayo pagka masaya siya.
Doon sa love team nyo ba, may dapat pa ba kaming abangan?
Um, ano, hindi, siyempre, oo naman, marami pa yan. Hindi pa magtatapos magkabata sa bahay. Hindi pa yan. Kaya ang jump car nga, matagal na rin. Matagal na napabahay yan. So, abang, abang, marami pa. Mapunta pa sa Japan, mag-ribbon cutting pa.
Oo. Oo.
Tapos siyempre,
Sana nga ano, sana nga makasama si ang EDCY na kompleto sa Japan na. Sana. Sana nga.
susunod, eighteenth birthday pa.
Oo.
Mag-graduate pa siya. Marami pang mangyayari po. Abangan niyo yan, guys.
Kung mapapanood ito ni Vheancy, ano yung pinaka-sweetest na may sasabi mo sa kanya? Sweet message.
Yan, dyan na tayo. Sa set message ni Kalingap Edu. Tandaan natin ha, pag pumikit yan, seryoso yan. Okay?
Yung tawag mo sa kanya.
Salamat sa ano. Ang sasabihin ko sa kanya, uh, maging ano ka lang, maging
Ayun, nakita nyo ha? Nakita nyo ha? Pumikit siya.
basta ano, um, sabi ko sa'yo, Vheancy, ano, siyempre dito lang tayo para sa ano, sa ano sa'yo, uh, kami lahat. At, uh, siyempre, mahal ka namin lahat.
<laughs> Si Kalingap Eds naman. Hindi pa kasi diretsahin. Hindi pa sabihin mahal kita, ma- mahal kita. Hindi yung sasabihin ano, mahal ka naming lahat. Grabe naman si Kalingap. Napaka ano mo naman. Sabihin mo na kasi, hindi yung idadamay mo pa ang iba.
Mahal ka namin lahat.
Oo, oh, di pwedeng kami ako lang at siyempre bawal yung sa vlog yun. Baka sabihin ako.
Ah, yun naman pala. Bawal sa vlog. Baka maging issue na naman. <laughs> Takot sa issue. Takot sa issue si Kalingap Edo, no?
Parang ang lalim na bro yung sinabi mo ah. <laughs> Mahal na ba? Lahat. Salamat bro, salamat. Grabe. Ba't ako kinikilig ako sa sinasabi mo bro?
Ayun. Hanggang dyan na lang muna po ang ating ano, ang ating konting reaction, konting koro-koro. Magtapos, uh, pakisuportahan po natin ang ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang at ni Edna Vlogs, uh, Kalingap Rab, at ang lahat ng K-Boys na nakapaligid sa kanya, Kalingap Edo, at sa mga at ang mga legit na reactors po, mga legit po lamang. Okay? Hanggang doon na lang po muna. Thank you. Bye-bye po.